You are lying!
Come again, sir?
You are lying!
Ang topic natin patungkol dito sa di umanong may blangko sa 2025 national budget. So pakinggan natin kung paano niya ba ito i-discuss. Ang binabanggit dito ni dating Pangulong Duterte ay ang tungkol sa BICAM report na may mga blangko. Pero parang lumalabas habang dinidiscuss niya ito, ang pinatutungkulan niya ay ang General Appropriations Act o yung bill na mismo. O yung binabanggit nating enrolled bill. Parang hindi naman niya pinatutungkulan dito yung BICAM report until ipinakita sa kanya nitong si Congressman Sid Ungab itong mga nakita niya sa BICAM report na pero hindi pa naman ito yung final version. So pakinggan nga muna natin at ating i-analisa ang mga sinasabi ni dating Pangulong Duterte na nagsabing ipaglalaban nila ang karapatan ng mga taong bayan dahil sila ang mga tunay na Pilipino at sila ang nagmamahal sa bayan. Yung highlights lang yung kinuha. Pakinggan nga natin to.
Ating standard ng ating batas na lalo na money appropriations must appear the true and correct value kung anong gusto mong, what will be the application for the money, for public money. Pagka ganon, there's something terribly wrong. And as a matter of fact, I would say, kung may mga blanco yan lumusot, that is not a valid legislation. Kung nasa batas na yan, lumabas na yan ng blanco-blanco, either it could be filled up before or after sa Congress, eh, pagka ganon, what must be submitted is the true and correct figure coming out as prepared by the budget submitted to Congress for appropriation. Pagka putol-putol yan o may kulang, that is not a valid budget.
So lumalabas dito, mga ka-clear, parang pinatutungkulan niya, kapag ka putol-putol, kulang-kulang, hindi ito pwedeng maging valid na GAA. No, hindi daw to valid na legislation. So dito sa parteng ito, lumalabas na hindi pa niya pinatutungkulan or malamang hindi pa niya nakikita itong BICAM report na may mga blanco dun sa amendments to special provisions. At malamang hindi niya pa rin nga nakita na ito ay hindi yung final version dahil may mga instructions pa na delete this one, replace this part with this one, at saka hindi pa nga ito pirmado ng mga senador. Itong amendments to special provisions. So mukhang pinapatungkulan niya nga dito ay hindi pwede magkaroon ng blanco, no, ang batas na sa budget, patungkol sa budget, dahil yan ay invalid.
Okay, tuloy natin.
For implementation as law. And it goes back to the proponents, kung may kopya sila, but sabihin niya, "Puta, hindi ko ito sinabi. This is wrong because I never advocated for this kind of action." Eh, malikot ang papel sa gobyerno. So do not try to, for those enterprising or whatever you want, wag mong gawain niya kasi talagang kung sa opisina kita, barilin kita.
Oh, ayan, di ba? Dito pa lang makikita mo na, mga ka-clear, kung ano ba talaga yung nasa utak ni dating Pangulong Duterte. Ano ba siya talaga? So dito pa lang, di ba? Sinasabi nga may blanco, di umano, anong gagawin niya? Babarilin niya agad. Ha? Ano to? Walang tanong-tanong, babarilin agad. Walang kailangang eksplanasyon, babarilin agad. Di ba? Parang tuloy ano eh, nakikita tuloy natin sa katauhan ni VP Sara yung style nitong si dating Pangulong Duterte. Hindi ba nung siya ay nagalit patungkol doon sa pagkaka-cite in contempt ni Attorney Zuleika Lopez, abay talagang nag-alburuto. At doon lumabas na kanyang galit at nga inamin niya na meron na siyang na-hire at nakausap na assassin para, di ba, patayin ang Pangulo, ang First Lady, at ang Speaker of the House. Hindi nila napipigil yung galit nila. Hindi nakokontrol. Na kahit sa harapan ng maraming tao, sasabihin at sasabihin nila yung kanilang pagbabanta. Tuloy tayo.
Totoo, para mo akong pinahiya. At pagtawanan ako ng mga
So, dahil ayaw niya mapahiya, kung nangyari to ha, hypothetical lang naman yung mga sinasabi niya kung nangyari. Pero yung pagbabanta, hindi na hypothetical, ganun siya talaga. Well, anyway, sabi niya dito, kung mapapahiya lang din naman ako dahil sa mga ginawa ng mga maaaring malilikot nga yung kamay sa pag-fill in the blanks dito sa hindi pa namang final version na BICAM report, eh yun nga, babarilin na lang niya. Ano pa? Ano pa yung warning niya? So ano pa yung warning niya?
Mga congressman. So, mabuti yung alam ninyo. Barilan ka agad para wala ng istorya. Loko-loko kami mo. Trial-trial ba tayo? Ang gastos yan.
O, di ba? Mga clear, ito ang dating piskal, ito ang lawyer, ito ang dating pangulo na hindi naniniwala sa trial. Gastos lang daw. So, ito ba ay sinasalamin yung mga pangyayari tungkol sa EJK? Ito bang mga sinasabi niya ngayon na hindi na dapat nagtrial, gastos lang yan, barilin na lang, barilan na lang. Sumasalamin ba talaga Sa mga nangyari sa mga biktima ng EJK? Kasi ito siya eh. Lumalabas kung anong ugali meron siya. Ano ang kanyang paniniwala? Ano ang kanyang mga polisiya sa buhay? Di siya naniniwala sa trial. Di siya naniniwala sa due process. Pero bakit ngayon hinahamon niya ang mga tao na kung merong ibinibintang sa kanya tungkol sa EJK, eh idemanda na lang siya? Akala ko ba hindi ka naniniwala sa trial? Dapat barilan na lang. Okay, pakinggan natin to, ha?
I just copied it from another news source. Ayan, kaya naniwala sa'yo kasi medyo maganda ang kredibilidad mo noon. Kaya lahat, niyakap yung 30,000. Hanggang ngayon, 30,000 ang sinasabi nila.
Pero sir, may 6,000.
6,000 yung recorded in connection with the performance of the duties of the police. Kaya sinasabi namin ever since, idemanda nyo. Hindi pa pwede yung puro propaganda laban sa mga Duterte. Kaya hanggang ngayon, wala kayong demanda.
Sige sir, see you in the ICC.
<laughs> Oh, di ba? Bakit dito naniniwala kayo sa salitang idemanda nyo? O di ba? Mismong si dating Pangulong Duterte hindi naniniwala sa trial. Gastos lang daw yan. Dapat barilin na o kaya barila na. O di ba? Okay, tuloy natin.
Bakit ba ilagay blanco dyan? Oh, if it's a contingent amount, you place the contingent amount, whether it falls short or sobra, then you can add, or kunin mo kung may sobra. But you cannot speculate by placing a blank there for the amount of the appropriations or whatever it is. It's just not, it is not allowed by law.
Totoo naman yun, mga ka-clear. Kung nasa enrolled bill, may mga blanco. Kasi yun na yung pinaka-final version, no? Ng lahat na nakalap, lahat na napagkasunduan mula sa BICAM conference, floor debates, lahat ng proposals. Di ba? Sabi nga natin, ilang araw ba nagkaroon ng conference? Ng meeting? 2 araw ang binuno ng mga miyembro nitong BICAM committee. So, ito bang mga umattend ng BICAM conference? So, ito bang mga umattend sa BICAM conference? Hindi ba nila pinag-usapan kung anong dapat ilaman dyan? Tandaan natin, itong hawak ni dating Pangulong Duterte ay isang draft lamang. Okay? Ganito yung style niya, mga
You are lying! Come again, sir. You are lying!